Ano?
Ano kamukha niya?
Siyempre ako ulit.
Hindi si Jungkook.
Ano kaya kamukha?
Matangos yung ilong. Oh, ang tangos ng nose. Nagmana sa akin.
Eh, sa akin.
Hindi.
Ano? Ano?
Busang ka.
Ano yung busang?
Busang. Ang laki ng...
Ah, busangsang!
Eh, ready na. <laughs> Hello po.
Mal- malalaman na mahal kung sino kamukha.
Okay. Okay, tingnan natin sino kamukha.
Si- sino kamukha, anak? Ako o si mami?
Siguro si Jungkook.
Si Jungkook. <laughs>
Joke! Kasi Opa. Opa yung pangalan.
Okay, si Jungkook. Tignan natin kung si Jungkook.
Ganda naman ang buntis na yan.
Wow.
May bola pa, no? Opa! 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 Excited naman yung anak ko.
Wait lang, mami ah.
May opa. Ano?
Ano kamukha niya?
Siyempre ako ulit.
Hindi si Jungkook.
Sino kamukha?
Wala, sino kamukha? Ayan, nakita na yung mata niya, ulo.
Ang cute.
Ah, ano po to? Egg?
Hindi po.
Ah,
Yung sa cord niya po.
Placenta.
Tapos yung placenta ni mom.
ah, okay.
Mimi, nandyan na yung baby!
Wala pa, nasa loob pa.
Ate, gusto niya makita?
Si Opa, ang tangos ng nose. Ayan, nose po to, no?
Opo.
Ba't parang taas ng ilong niya?
Nagmana sa akin.
Eh, sa akin, bagay yan.
Busang ka, Daddy!
Ano, ano?
Busang ka!
Ano yung busang?
Busang ka!
Ano nga yung busang?
Ganito, ang laki ng
Ah, busangsang.
Relax ka lang, mami, ha. Huwag ka muna tatawa.
Ang cute naman ng baby ko.
Ikaw kasi tumawa. Ano kaya kamukha?
Matangos ilong, mahal.
Pwede ba?
Parang nakuha yung ilong ko, ah.
Ay, wag sakit.
Ay, wag din sa'yo. Malaki,
Tumawa, gumagano.
Hindi.
malaki, malaki din sa'yo, eh.
Hindi ah.
Kay mami.
Siya! Siya! Siya!
Tama na kay mami. Wag yung sa ilong natin, anak.
Ako, perfect lang sa akin.
Wow.
Ano yung perfect sa'yo?
Wait lang, mami.
Yan.
Ayun siya, kitang-kita.
Ay,
Oh my God. Mahiwagang salamin pa.
mahal mo masyado lapitan, baka hindi pa.
Binifan agad yan.
Ang bait naman ni baby, nagpakita agad.
Yung iba ayaw magpakita.
Opo,
Nagdasal kasi ako bago pumunta kay mami.
Ay, thank you, Doc.
Ano yung ilong niya? Par Ba't ganun yung ilong niya?
Thank you sa Doc A. Grabe kayo.
Ang laki.
Iyak ako.
Okay.
Parang ang tangos agad.
Ah, gamo.
Tumatawa daw si Oy, ngumingiti si Opa.
Ang galing. Ang wait, ang galing.
Ay, baby, baby. Pwede hawakan po?
Sige po.
Baby.
Tumatawa, nakangiti. Ang galing.
Grabe naman kaganda.
Mami, nilagay ko yung phone mo sa baga.
Gwapo si Opa. Hmm.
Galing naman. Sino kamukha? Gusto ko makita.
Wala. Ay, pakita mo mo.
Relax, hintayin mo na lang.
Mga Koreano. Hmm, Koreano.
Opa talaga.
Opa talaga.
Baka ma...
Sabi ko naman si Jungkook.
Hindi makita.
Yung
Kasi may ano bridge agad.
Ah, okay. Nasaan yung bridge niya ito?
kakatunog yan ng London Bridge, man. London Bridge is Kinakanta ko yun para kay Opa. Magka-bridge. Hi, Baby Oppa. Excited na ako makita ka. Sa wakas may kampi na ako kalaban si Mami Julie and Ola. See you soon, baby. I love you so much. Mo ba pumaldo? Try mo na tong app na bago ko natuklasan, Apaldo. Mag-register ka muna, nasa comment section yung lucky link ko. Napakadali lang mag-register, lalagay nyo lang yung email address nyo and password, then may account ka na agad. And ito yung mga games na pwede mong laruin. Napakarabe, may mines, meron din Jilly, may slots, meron ding fish, meron ding live casino. Pero ang favorite ko, mines. Isipin nyo, yan na po yung ano natin, balance. Pag nanalo ako dito guys, ipamimigay natin to sa Lucky Share at magre-register siyempre sa lucky link natin. So ayan, one thousand taya tayo. Yes!
Uy.
So ito, three one. three one ang ipamimigay natin. Gusto nyo po mag-withdraw, pindutin nyo lang po yan. Lagay nyo yung GCash number nyo and panalo na po kayo. So ano pang hinihintay nyo? Download Apaldo. eighteen years old up lang po. Choice mo. Apaldo meaning paldo.